Kambal Electronic Repair Shop, located at Barangay Bautista, Labo, Camarines Norte.
Okay, yan mga bro, tinaas natin muna kasi wala sa kanyang lumabas na audio at uh, medyo magandang klase kasi yung ano niya eh, yung car stereo niya kasi mayroon siyang uh, video saka video out, may may V C D, D V D, mga ganun. Uh, napakamahal ng audio I C niya mga bro kasi nagtinirahan siya ng anay. Uh, wala siyang lumalabas na audio I C, na audio. Kaya ang suspect natin sa kanya ay uh, audio I C. Okay? Hintayin natin yung may-ari kung ipagagawa o hindi, uh, nasa sa kanya. Ayun muna, uh, hindi po natin siya nagawa dahil uh, iintay natin yung may-ari kung bibilhan siya ng pyesa o hindi, kasi medyo mahal po yung uh, audio I C niya sa Shopee, Lazada nung titrinis natin yung bye. Yun na muna mga bro, at uh, magandang araw po sa inyong lahat.